Kaya tayong anak ko. Wala lang helmet yung anak ko eh. Galing din doon sa may
Ah, sa, sabay kayo.
Magkakasama kami. May motor din siya.
Oo.
Wala nga isang motor niya.
Nawala?
Oo.
Bakit?
Nagtatrabaho kasi yun. Tatrabaho yun sa ano, I T.
Oo.
Ay, ano rin eh, abusado.
Oh.
Iniwan yung motor doon sa Antipolo nakatira. May gate yung bahay, iniwan lang sa ganyan.
Oo.
Pag pagising niya sa umaga, wala na.
Saan sa Antipolo?
Sa may, alam mo yung tubigan doon, dito sa may papuntang Padilla.
Bayan? Padilla? Kayo yun, ma'am? Aray. Gagi. Say next. Wait lang, ma'am. Ma'am. Papasok ka ba, ma'am? Papasok ka? Opo. Ayun na. Tara, ma'am. Sige po, dito. Kaya niyo ba dito? Oh. Ha? Hindi kaya? Sige, dito sa kabila. Sige. Dami kasi sasakyan dito. Okay ka na? Saan ba? Dito? Agoy. Ano? Yeah. eighty-one. Ito, ma'am. Okay na yan, ma'am. Thank you. Nadine? Opo.
Okay. Sige po. Babalik ako sigurado, promise. Dadaan ako doon kahit ano. Oo, doon ako mag-ano. Oo, doon ako mag-ano.
Hairnet po yan.
Ha?
Hairnet sa ulo.
Ha? Ingat kayo, ingat.
Hindi niyo po isusuot, ah. Sa Super Lines po tayo.
Super light lang.
Taga Bicol po kayo?
Oo.
Saan po sa Bicol?
Dahit lang ako.
Ah, Daet. Daet. Taga ano ako eh, Panganiban.
Baka naman.
Oo. <laughs>
Head north on General Araneta toward General Roxas Avenue.
Ang sabi ko eh, ba baka taga ano to ah. Daet.
Promise, bauwi kami. <laughs> Hmm, bye-bye. Dadaan ako dyan, sigurado. May training pa ako eh.
Okay na po.
Hindi ko tayo, sa kadadaan.
Dito. Dito, diretso dito. Para pag ano, kakanan tayo ng EDSA.
Saan ka dito nakatira?
Sa ano po, Montalban?
Head northeast on General Roxas Avenue. Your destination is on the left.
Ito.
Dito na lang.
Dito po natin. Baka maglabas siyang ano.
Wala pa yata yung anak ko. Wala lang helmet yung anak ko eh. Galing din doon sa may...
Ah, sa, sabay kayo.
Magkakasama kami. May motor din siya.
Oo.
Wala nga isang motor niya.
Nawala?
Oo.
Bakit?
Tatrabaho kasi yun. Tatrabaho yun sa ano, I T.
Oo.
Eh, ano rin eh, abusado.
Oh.
Iniwan yung motor doon sa Antipolo nakatira.
Oh.
Iniwan yung motor doon sa ano, magkano pre?
Oh.
Iwan lang sa ganyan.
Oo.
Pag pagising niya sa umaga, wala na.
Saan sa Antipolo?
Papasok. Sa may, alam mo yung tubigan doon, dito sa may papuntang Padilla.
Bayan? Padilla?
Tubigan. Tubigan tawag. Dating ano yung mga mga ano ng tubig, negosyo tubig ba, yung tangke. Nung wala pa dong linya ng tubig.
Oo. Oo.
Taga dyan talaga yung ano, pamilya. Sampang.
No.
Ilagay niya sa gilid yung motor, pagising niya sa umaga. Dalawa yung motor niya eh.
Wala na.
Yung isa, binili ko. Tapos binigyan siya ng kumpanya. Buti nga kamo yung bulok ang kinuha, yung binigay ng kumpanya.
<laughs>
Kaya kaysa doon sa motor ko, sa motor niya, sabi niya, ganda pa nga yung motor ko eh, bakit yung pang motor na yung kinuha? Tapos swerte mo pa rin sa kumpanyang nakuha.
Oo. Baka yun ang mabilis mapaandar. Anong motor yun?
Di ko rin alam. Kasi ano lang eh, ngayon ko lang nga nalaman na ano, na nawala na, ngayon lang kami nagkasi nagkita, na ando dyan, hindi.
Oo.
Sabi ko, ay siya, mahirap sa'yo.
<laughs>
Lilihim.
Sige po.
Sige, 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 salamat.
Sige. Thank you po.
Ingat, ingat dyan.
Opo.
Kuya, saan tayo sakit papuntang Fairview?
Fairview po. Doon po kayo sa ano, sa EDSA. EDSA, EDSA yun.
Saan?
Diyan, EDSA. Sa EDSA, diyan, mag-aabang ka ng ano diyan, ma'am. Mag-aabang ka ng mga bus.
Mag-abang dito sa atong may highway dati.
Opo, diyan po sa EDSA. Kayo ba yun, ma'am?
Ha?
Kayo yun?
Ano pangalan, kuya?
Rina? Ha?
Ako yun.
Hindi nga.
Ay! <laughs> Gusto ko, gusto ko yung ayaw pa maniwala ni kuya.
<laughs> Joke lang, ikaw. Kanina ka pa dyan.
Ah, uh, yeah, medyo. Hindi na masyado.
Tara, ma'am.
In two hundred meters, turn right onto Rosal Street. You have arrived.
Saan ka banda, ma'am?
Pasok dun sa loob.
Dito? Kubling Tago. Wait lang, ma'am. Kubling Tago. Ito, ma'am. Thank you po.
Magkano yung charge?
Okay na yata yun, ma'am.
Ah, naka, ah, naka ano ako. I-check ko muna.
Okay na, ma'am.
Okay na?
Okay na po. Salamat po.